Hello guys! Welcome back to my channel, BatangKurat. Ngayon po ay pista ng mga tulingan. At tayo po ay magsasaing ng tulingan. At marami pong rekado dito dahil pista ng Barangay Janopol Occidental, Tanauan City, Batangas. At iyan na nga po, ako'y humilap ng liempo. Ay di siya kong ilalagay. At iyan na nga, nilagyan ko na ng bawang, sibuyas at luya para maalis ang lansa. Narito na nga po ang aking kalamyas na pinatuyo. Inilagay ko na rin po. Ayan. Kitang kita. Op, ayan na po. Ang liempo ay kadami niyan. Oh. Pangilalim yan, meron pa yung pangibabaw. At yan na nga po, binilot ko na po ang ating tulingan sa dahon ng saging na sariwa. At pinalapad-lapad ko na po ang aking tulingang ginagawa. Ayan, ganyan lamang po mga kabatang, mga kababayan. Sundan nyo lamang po yan at inyo pong matutunghayan. At sa inyo pong pagluluto ay magayahin nyo lamang po yan. Napakasarap po ng tulingang iyan. Sariwang sariwa po ang tulingan ni BatangKurat na nabibili. Ayan. At yan na nga po ang ating tulingan na pinais at binalot ng dahon saging. At para hindi po mamutol ang ulo at saka mga buntot-buntot. At kaya po yan ay nilagyan po natin ng dahon. At yan na nga po, atin ang ilalagay ang mga sangkap. Pamintang durog. Mga one thousand pieces po yan ang mga pamintang durog. At nilagyan ko po ng two hundred thousand pieces na asin. Kadamay. At yan, pampalasa po yan. Seasoning po yun, nilagay pong yun. At kung kayo po ay naglalagay noon, ay napakasarap naman. Ayan, patis. Baka naman. Oh, pampabalance po yan ng lasa at pampasarap lalo. May uh, siling haba. Oh, yan, ang pinakamasarap na sukang sausawan in the world. Sukang BatangKurat ni BatangKurat. BatangKurat po ang pangalan ng sukang iyan. Diyan po kinuha ang pangalan po natin, BatangKurat. At iyan na po. Oh, piyamani popcorn. At ilagay na po natin ang mga sangkap na kahuli-huli ang ilalagay. Yan. May liyempo pa rin pong natira at nilagay po natin at takpan na po natin. At atin na pong isasalang. At iyan na nga po nung may salang. Unang kulo. Iyan na ang ating tulingan. Hahanguin na po natin yan. Malambot na po ang tinik niyan. Usay na, kita niyo po. Ang ganda. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessing. Mabuhay!